Meron po ba kayong mga t-shirt dyan na hindi nyo na ginagamit at uh, kailangan na siyang itapon or gawing basahan? Tara po, panoorin nyo ang video na ito at gagawin kong kapaki-pakinabang itong t-shirt na ito na hindi na namin po ginagamit. Bali, ginupit ko lang siya dyan sa may bandang kilikili niya. And then set aside ko lamang po itong body ng t-shirt. Gugupitin ko naman po itong uh, pinakamanggas niya. Yung dalawang piraso na yan. At kung naiksiyan ka nga po sa aking Reels video, may long form video po nito. Pakiclick nyo po yung watch video dyan sa ibaba ng inyong screen o di kaya naman ay pumunta kayo sa aking account, nandun po yung long form video. O di kaya naman ay sa aking uh, YouTube channel, pasubscribe po at nandun po yung mga full video na aking mga ina-upload dito sa aking account. Ayan po, ilalagay ko po yung uh, link dyan sa comment section para uh, madirect po kayo doon. Pag nagupit ko na po yung sleeve niya, ganyan po itsura niya, medyo bawasan. Nasa sa inyo po kung gaano kahaba o kalapad yung uh, ipoprovide nyo na ganyan. Yan po kasi ay itatahi ko dito sa pinaka-body ng uh, t-shirt. Pero bago yon ay uh, gugupit muna ako ng pinaka-strap, uh, pinaka-loops or panali nung aking gagawing basahan. Hindi naman ganun kahabaan, tama lamang. Nasa inyo rin kung gaano kaiksi ang inyong gagawin. Papasadaan ko lang yan ng uh, palupi, ng paganyan, one sixteen magkabilang gilid. Gayahin nyo lamang po yung aking ginagawa para hindi po kayo malito at madali nyo siyang masundan. Kung meron ka nga pong gustong sabihin dito sa aking mga videos na ina-upload, huwag po kayo mahiyang mag-comment dyan sa comment section. Babasahin ko po at re-replyan. At kung meron din po kayo mga tanong, pwede kayo mag-P M sa akin o kaya naman mag-comment kayo dyan sa comment section. At uh, pasensya na po kung minsan hindi ko siya nababasa o nare-replyan. Ibig sabihin nun, hindi ko pa siya nakita. At medyo busy nga po. At hindi rin po ako nakakatanggap ng notification. Inuulit ko po, pwede nyo pa pong bawasan tong haba na to. At saka yung lapad niya. It's up to you kung saan kayo masisiyahan sa laki o liit nitong aking gagawing uluhan ng basahan. Yung pinaka-loops niya, yung panali na yan, ay ilalagay ko dyan sa bandang gitna at papasadahan ko po yan. Hahagipin ko siya sa pasada. Dito ako mag-start sa ibaba. Then paikot.
Ayan, shoutout po sa aking mga followers dyan at sa aking mga top fans, mga relatives, friends, mga katrabaho, kaibigan. Ayan, dito sa Facebook world. Salamat po sa pagsubaybay, pagla-like, pag-share ng aking mga videos. Sana naman po ay nakakatulong ito. Ayan. Keep on watching lamang po. Lalo na po dyan sa mga new beginners na hindi pa marunong at uh, nangangapa pa. Ayan. Pagkatapos ko po mabuo yan, binaliktad ko lang, and then itong pinaka-body ng t-shirt ay uh, i-shirring ko para magkasya siya dyan sa ginawa kong uluhan na yan. Ipapalaman ko siya dun sa loob. Pwede nyo po itong uh, i-one shot kung saan kayo madadalian at uh, mapapabilis. Pwede naman pong i-basting nyo muna sa ilalim yung uh, body na yan ng t-shirt habang nakashearing siya. Pagpantay-pantayin nyo lang naman po yung pagkaka-shearing niya. Ayan, binasting ko lang po muna dyan sa bandang ilalim. Pero carry naman tong i-one shot eh. Pero papakita ko sa inyo kung paano yung uh, mapapabilis kayo o madadalian para hindi kayo mahirapan. Ayan, pinantay-pantay ko lang yung shearing niya hanggang sa umabot ako dun sa dulo. Kailangan balanse. Ayan, pag na-basting nyo na yan, pwede nyo na siyang i-tuff. Kasama naman yung ibabaw. Hindi naman kailangan maganda tong ginagawa natin dahil basahan lamang naman to. Pero i-push na natin. Medyo malaki nga yung pagkakagawa ko ng uluhan niya o yung pinakatangkayan niya. Kayo na pong bahala kapag gumawa kayo nito. Medyo liitan nyo na lang po. Ito po ay uh, pwede nyong isabit sa inyong mga ref. Diba po? Kesa naman na uh, bumili pa kayo, mahal din yung ganitong basahan, no? Kung may mga t-shirt kayo dyan naman na hindi na ginagamit, tatapon nyo lang o kaya naman ay uh, gagawin yung basahan. Pwede nyo i-apply ito sa inyong pananahi. Kung may mga makina kayo dyan. O diba, sulit and tipid. Meron na kayong basahan sa kamay. Ganyan lamang po siya. Kung nagustuhan nyo nga po ito, palike and share and follow nyo na rin ako. Thank you for watching.